Kamukha talaga silang dalawa mga kakwentuhan, no?
Ay, magayon ko pa niya.
Mag magkamukha sila. Oh. <laughs> Ayan, oh, like mother, like daughter. Ma-
Kanos
<laughs>
Kanos-kanos mo na mga
Kanos-kanos na ka. Suga duman sa ama ng anos na.
kanos-kanos mo na nga kalalawgon mga kalalawgon.
Mm.
Uh, sino, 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 comment down below kung magkamukha yung dalawa.
Kanos
Ayan, sino magayon?
Ako.
Ah, <laughs> magayon, magayon si mama. <laughs>
Sasamluan, saan ka pa?
Odoy gabos duman ang loto.
Kaya nga, isa, may paparlaw ka sa kwarto.
<laughs> Dai pagiraray marataan sa sarong arong.
Mayo ko nga nag-aircon ikon.
Ah, mag-hi ka mama. Hi, hi, mama.
Ano?
Hi, mag-hi ka bilis.
Dai ko man pati naiiling.
Iya, dahil mo na naiiling yan?
Dai ko namamasin, ta nasusula ko.
Ah, dahil mo na. Mano na yung mata mo? Ma, medyo maano na?
Iyo.
Pag, ano na lang, dinig ano na lang. Ah, tawag nito? Pandinig na lang. Ano to? Anong, anong pandinig sa Bicol?
Dangog.
Dango.
Pandangog na lang.
Mm. Pero nakakamansay pa ko, kaya lang masula kanya.
Ah, pag ganyan, masula.
Mm.
Masula, masilaw. Oh. Ayan na yung mama ni Lilian. Ayan, oh. Magkamukha sila. Oh, magkamukha. Tingnan, oh.
Si isa ya.
Tingnan. Yan, magkamukha sila. Ayan, si, si Whitey, mama. Mag-hi ka kay Whitey. Hi, Whitey.
<laughs> Ay, bungad.
<laughs>
<laughs> Whitey.
Hi, Whitey. Oh.
Aso yan.
<laughs> Ay, hindi aso.
Ah. Ano?
YouTube, YouTube. Hi, Whitey. <laughs>
<laughs>
Ayan, nandito na sa wakas si Mama ni Lilian. Mama namin na to. Nag-ano kami. Ay, Whitey, mag-hi ka kasi. <laughs> Ano, pamahaw, no? Ano? Ano yung ano? Anong pa- pamahaw?
Pamahaw.
Pamahaw.
Pamahaw, pamahaw tayo mga kakwentuhan. Sabihin mo, mama, kakwentuhan.
Ah.
Sa mag, magsabi ka na, kakwentuhan, mama.
Ano, ano?
Ah, mag-hi ka, mama. Hi, hi, mama.
Ano?
Hi, mag-hi ka, bilis.
Dahil kumampati na iling.
Iya. Dahil mo na naiiling yan?
Dahil ko namamansin, ta nasusula ko.
Ah, dahil mo na. Mano na yung mata mo? Ma, medyo maano na?
Iyo.
Pag, ano na lang, dinig ano na lang. Ah, tawag nito? Pandinig na lang. Ano to? Anong, anong pandinig sa Bicol?
Dangog.
Dango.
Pandangog na lang.
Mm. Pero nakakamansay pa ko, kaya lang masula kanya.
Ah, pag ganyan, masula.
Mm.
Masula, masilaw. Oh. Ayan na yung mama ni Lilian. Ayan, oh. Magkamukha sila. Oh. Magkamukha. Tingnan, oh.
Si isa ya.
Tingnan. Yan, magkamukha sila. Ayan, si, si Whitey, mama. Mag-hi ka kay Whitey. Hi, Whitey.
<laughs> Ay, di bungal. <laughs>
<laughs> Hi, Whitey.
Wait, aso yan.
Oh. <laughs> Ay, hindi aso.
Ah, ano?
YouTube, YouTube. Hi, Whitey. <laughs>
<laughs>
Ayan, nandito na sa wakas si Mama ni Lilian. Mama namin na to. Nag-ano kami. Ay, Whitey, mag-hi ka kasi. <laughs> Ano, pamahaw, no? Ano? Ano yung ano? Anong pa- pamahaw?
Pamahaw.
Pamahaw, pamahaw tayo mga kakwentuhan. Sabihin mo, mama, kakwentuhan.
Ah,
Sa, mag, magsabi ka na, kakwentuhan, mama.
ano, ano?
<laughs> Kamukha talaga silang dalawa mga kakwentuhan, no?
Ay, mag magayon ko kaniya.
Mag, magkamukha sila. Oh. <laughs> Ayan, oh, like mother, like daughter. Ma-
Kanos ka.
<laughs>
Kanos-kanos mo na mga
Kanos-kanos na ka. Suga duman sa ama ng anos na.
kanos-kanos mo na nga kalalawgon mga kalalawgon.
Mm.
Uh, sino, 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 comment down below kung magkamukha yung dalawa.
Kanos
Ayan, sino magayon?
Ako.
Ah, <laughs> magayon, magayon si mama. <laughs> Si ano, Aki, makano si Aki. Pangit daw yung anak. Maganda yung mama. <laughs> Um.